Totoong hustisya ang sinisigaw ngayon ni Tita Gonzales, ina ng pinaslang na OFW sa Saudi Arabia na si Margaret Garcia. Sa panayam ng IFM Dagupan sa ina ni Margaret, tahasan nitong sinabi na hindi siya kumbinsido sa naging resulta ng imbestigasyon ng mga otoridad sa bansang Saudi kung saan itinuturong mastermind sa pagpaslang sa nasabing OFW ay ang dati nitong katrabaho ni isang Kenyan national. Sa mga nakuha umano mga impormasyon ng pamilya, madami pa din sila matanong na kinakailangan ng mas malinaw na kasagutan. Hindi din matima ng ina ni Margaret na tignan umano ang bangkay ng kanyang anak dahil sa kalunos-lunos na itsura at sinapit nito. Sa ngayon, pinanghawakan umano naman ito ang pangako ng OWWA na tutulungan silang makamit talaga ang totoong hustisya para sa kanyang anak. Dagdag pa dito na hindi sila mag-atubiling lumapit sa iba pang mga opisyales sa palagay nila ay makakatulong sa pagresolba sa kaso ni Margaret. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Bat Sagtalaw, Tatak RMN.